Diyan pala kayo. Kuya Dhenz here. Sa bilis ng araw, nakalimutan ko. Mahigit isang taon na pala akong ginagawa to, no? So, nag-umpisa ako February 2019, okay? Ngayon ay May 2020 na. So, halos lagpas na isang taon. At wala akong nagawa na content para man lang alalahanin ano na nga ba ang nangyari sa loob ng isang taon na ako ay gumagawa ng ganitong mga content. Tip number 10. Papakulong kami doon dahil makabayan kami. <laughs> Di ba doon kinukulong yung mga Diba? Mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin. Hindi niya nare-realize.
Kami ang July Boys.
Sa April Boys kasi, no?
Kulong yun.
Oo, no, ayan, ayan. Ayan. <laughs> My vlog, my rules. <laughs> Welcome to Kuya Dhenz! So, from 10 to 1 tayo. Tip number 10. Yan, ibang anggulo. Dear Puso.
Kuya Dhenz, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kuya Dhenz.
Ma'am Glaiza. Ayan. My vlog, my rules. <laughs> Ang totoo, 2015 pa lang, gusto ko nang mag-start ng channel dito sa YouTube. Dahil yon sa kakapanood ko sa mga YouTube ng mga foreign vloggers. Kaya nung time na yon, nag-invest din ako sa isang camera na akala ko magagamit ko para gumawa ng video content. At noon, litong-lito rin ako kung anong dapat kong gawin, umpisahan. Kaya 2015, hindi sa katuparan yung gusto ko, kahit may gamit na ako.
2016, 2017, nawala na rin sa aking plano ang gumawa ng content. Bagamat may gamit na ako noon. Napakabisi ko naman sa trabaho noon. Sa pagpasok ko sa trabaho, sa paggawa ng mga bagay para sa trabaho, halos wala na akong time para mag-isip pa na gumawa ng content. Kaya nabura yan sa isip ko na maging YouTuber. So kung siguro kung noon ako nagsimula pa, way back 2015, ngayon ay 2020 na, 5 years, baka meron nang nangyari. Baka malaki na ang community ng nanonood sa video na ito. Pero inisip ko, baka hindi pa time para gumawa ako noon ng content dahil hindi ko nga rin alam kung anong gagawin ko sa harapan ng camera. Bumili ako ng camera, nag-invest ako, pero wala akong naisip o maisip na gagawin sa harapan ng camera. 2018, mid-2018, nang naisipan ko ulit na bumalik sa paggawa ng content, bagamat meron na akong YouTube channel noon, 2014 pa, at may kaisa-isang laman yun. Yun yung kanta ng aming vokalista dati ng banda na ginawan ko ng areglo at kinanta niya. So, dahil nakapanood ako ng mga local content creator sa YouTube, sabi ko, bakit hindi ako gumawa at bumalik doon sa ideya ko way back 2015. Kaya, inisip ko, nag-prepare ako ng gamit, naganda ako ng nag-ipon ako para makabili ulit ng gamit sa pinakamurang makukuha ko dahil hindi naman ako ganun kalaki kumikita. So naisip ko, kung nagagawa nila, pwede ko rin gawin. Nabili ko na ang gamit ko noon pamamagitan ng pag-iipon, pero hindi pa rin ako kaagad nakapag-start. 2018, hindi pa. So dahil sobrang busy ko noon, nag-aaral pa ako ng masters, kung ano-ano pa, halos wala akong time na maibigay para makapag-isip kung ano ang gagawin kong content hanggang sa dumating yung time na hindi ko inaasahang darating sa akin. Broken hearted, yun lang ang masasabi ko. Isang bagay na nag-push sa akin na lalo pang magpakabisi para hindi ko maisip kung ano yung nangyari na yun, na nagbigay sa akin ng sakit. And then, nag-isip ako ng mga pwede kong gawin. Ano ba ang dapat kong gawin sa harapan ng camera? That's why nag-decide ako, February 2019, sinimulan ko ulit ang paggawa ng content. Dahil nag-exist na ang aking channel since 2014 pa. Nagsimula sa simpleng pagkukwento lang sa harapan ng camera, sa paggala sa mga kung saan-saan pa, at pagkukwento ng mga bagay na nangyayari sa akin noon, lalo na nung bakasyon na nagkaroon ako ng sakit. Isang taon na eksakto ang nakakalipas. So, meron din tayong mga pinag-usapang mga problema ng puso, musika, at kung ano-ano pa. Pag binabalik-balikan ko yung unang mga episode na i-upload ko dito sa YouTube, parang sabi ko, wow, ang lakas ng loob mo gumawa ng content na hindi mo rin malaman kung magbubunga ba. Sa unang saltada natin, maraming nanood. Maraming nanood, maraming naka-appreciate. Lalo-lalo na yung pinakasikat na episode na ginawa natin, yung 10 tips kung paano manligaw. Pero sa pagdaan ng panahon, bumaba ng bumaba ang nanonood sa atin. Medyo parang tinamaan ako doon. At dumating yung time na parang ayoko na, tigilan natin to. Wala namang nanonood na eh. Ano pang pagod yung gagawin natin? Pero nag-isip-isip din ako. Sabi ko, sinimulan ko na rin eh. Bakit bigla akong titigil? Nagsimula ako, tapos bigla akong titigil, mukha lang akong tanga. Pero may mga time, may mga buwan na hindi ako nakapag-upload. Hindi dahil sa wala akong maisip na i-upload. Kundi, sobrang busy lang talaga. Pinilit kong mag-upload ang mag-upload <laughs> kahit ano na lang pinagsasabi ko sa camera, kahit anong ginagawa ko, ma-upload lang para sa channel na to. Dahil natatandaan ko, sinabi ko sa channel ko noon, an aksidente lang yun. Nung nagpunta kami sa Quezon City ng isang kaibigan, my vlogs, my rules. So kahit anong gawin ko sa harap ng camera, desisyon ko yun. Kung panonoodin nyo, bahala kayo. Kung panonoodin nyo, salamat. Kung hindi nyo panonoodin, okay lang. Tayo magagawa doon. Choice nyo yun. Hindi ko naman kayo pwedeng pilitin eh. Pero tandaan, sabi ko nga sa Facebook ko, pag hindi kayo nag-subscribe, daganan. Pag hindi kayo nanood, mamalasin kayo ng 10 taon. So February 2019, May 2020. Again, marami na nangyari, marami na akong in-upload, marami na kayo napanood sa akin. Hindi ko lang alam kung ano pa ang mga susunod. Pero hanggat kaya kong gumawa ng video, gagawa ako. Mag-upload ako, mag-edit ako. Kung ano-ano ang ilalagay ko dyan. Siyempre, konting ano yun, di ba? Kasi hindi tayo pwedeng lumagpas pa sa kahon na dapat lang nandun ako. <laughs> Dahil may dala-dala akong pangalan. I'm a teacher. Hindi ko naman yun tinatago eh. Teacher ako. Pero one time, siguro kakawala rin tayo dun sa kahon na yun. And gagawin din natin ang mga bagay na kinakailangan din mapanood ng marami. Okay. May mga sumama mula umpisa hanggang ngayon. May mga nanonood, mga nagko-comment, mga nagsasabing ganito, ganyan. Malaki ang pasasalamat ko sa kanila kasi magpas hanggang ngayon, andyan pa rin kayo. Tinatsagaan ninyong panoorin kung ano-ano yung nilalagay ko sa aking channel. Sa mga bago namang nakikinood dyan sa atin, salamat. Sumama kayo sa community ni Kuya Dhenz. Ano't ano pa man ang mangyari, hindi natin alam kung saan patutungo ang trail na to dahil wala naman nakakalam ng mangyari sa bukas. Ang akin lang, hanggat makakapag-upload ako, upload ako. Mag-isip ako ng iba pang pwedeng ilagay at isiping i-content sa aking videos. So, technically sa ngayon, medyo parang kulong pa ako eh. Dahil sa aking trabaho, of course, at sa mga editing skills ko. Pasensya na, pasensya na, hindi ako ganun kagaling mag-edit. Maliban na lang kung medyo kumikita na tayo at meron na tayong paraan para kumuha ng editor, diba? So, anong ibig kong sabihin? Para sa mga may pangarap, kay nagsisimula pa lang, mapa-YouTube yan at kung ano-ano pa. Pag sinimulan mo na yung isang bagay, isang bagay lang ang natutunan ko dito sa paggawa ng content, huwag kang titigil. Once na tumigil ka, doon na magsisimula, natalo ka na. Pwede magpahinga, pwedeng mag-pit stop saglit. Pero kapag tinapos mo na kaagad, kumbaga ang programa, at hindi mo na sinundo ng susunod na episode, ikaw ang talo. Nandun talaga sa umpisa yung pinakamahirap na part. Of course, hindi ka naman kilala eh. Hindi ka naman gwapo. Sa akin part yun. Hindi ka pa naman masyadong natatandaan ng mga, and of course, bago ka sa lipunan, hindi ka naman basta-basta tatangkilikin ka agad. Pero nasimulan mo na, andun ka na sa laban, dumire-diretso ka na. Baka hindi pa yung time mo ngayon, yung para doon. Darating yung time, makikita ka rin doon at may aangat ka rin sa pedestal. Pero hindi mo makikita yung pag huminto ka kaagad. So tuloy mo lang, hanggang di ka pa nakakarating doon, dumiretso ka lang.
Again, this is Kuya Dhenz na nagsasabing hanggang sa mga susunod pang taon ng pagsasama natin at paggawa natin ng content. Salamat, salamat sa panonood. Subscribe, like, comment to our videos, and share mo na rin para sa mga magiging bagong kakuya Dhenz, kapatid at igsuon. And this is Kuya Dhenz, signing off. Salamat.